Okay, good day po, no? Ang pag-uusapan po natin ngayon yung Grand Finals, no? Yung Classic Male, no? Classic Male Clones, no? Ang nanalo po ay si Basil Valdez. Tapos yung first runner-up si Eddie Peregrina. And second runner-up po ay si Jerome, no? Yung Elvis, no? Okay. Sa lahat po ng judges, no, ang nagustuhan ko na narinig ay yung kay Miss Paner, no? Kasi may term siyang ginamit eh, no? Yung kino-clone mo, for example, pag may kinanta, kumakalas eh, no? Ibig sabihin po, may time na bumibitaw yung boses, no? Pumapasok po yung natural nilang boses, tas biglang magbabago, babalik uli yung ginagaya nila, no? Kasi may napansin din po ako, no, ng mga contestant. For example, si Yoyoy Villame, no? Magaling siya, eh, kaya lang, tama si Miss Paner, no? Kumakalas yung boses. Compare dun sa iba na hindi kumakalas, no? Hindi ako pro kay ano, no, kay Jerome, no? Si Jerome kasi kahit anong pakanta mo, ayun pa rin, hindi kumakalas yung boses, no? Ayun lang napapansin ko, no? Kaya hindi rin naman deserving ni Jerome ang second runner-up kasi kahit anong pakanta mo, talagang andun yung boses eh. Di ba? Ngayon, yung sinasta, lalo na si si Matt Monro and si Julio Iglesias, no, mga bata pa to, no. Minsan yung comment nung ibang judges, hindi rin ako sang-ayon, ano. Kasi ang pinaglalabanan dito yung boses eh. No, yun ang ginagaya dyan eh. Kaya nung nakita ko pa lang itong mga judges na to, medyo alangan na ako kasi maganda rito yung medyo senior talaga. Kaya lang, ewan ko, siguro mahirap din maghanap ng mga ganyan, ano. Si Sir Bernie Saturno, yan, medyo senior, no? Siya yung deserving siya dyan. Kaya nga lang, siyempre, sasang-ayon din siya dun sa iba, no? Siyempre, for example, mataas ang boto ni Sir Bernie Saturno. Ang problema naman yung iba, mataas ang ano, kaya nahihila, no? Kaya ang ano niyan, maganda yung sinasabi nga ni Miss Paner na kumakalas, no? Kumakalas yung boses, no? Lumalabas yung natural na boses nung nagko-clone, no? Sa lahat ng judges, ang gusto ko yung ano ni Miss Paner. Kasi doon siya sa portion na pag kumakanta bumibitaw eh. Sinabi na rin niya ni Sir Joey De Leon eh, no? Yung iba pag kumakanta sa una, kopya. Pagdating na sa dulo, nag-iiba na, no? Kumakalas na. Kaya tama rin. Kaya dapat stick sila doon na ganun pa rin talaga yung boses na lumalabas. Ayun lang po. Congrats na lang po sa nanalo, no? Thanks for listening. God bless. Please like and subscribe. Thank you.